Magandang araw po sa inyong lahat and good luck, mga bibe. Ayan po oh, papasok na po sila sa DFA Aseana kasi po today po ang kanilang DFA online appointment. So, good luck po sa inyong dalawa. Kamusta po kayong lahat and welcome back to my YouTube channel. Sa hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please like and subscribe and hit the bell button para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. Kung napapansin po ninyo, bago naman po ang aking kadate for today's ganap. Silang dalawa po ay nagpa-assess sa akin ng kanilang DFA online appointment at nagpasama na rin po. Yes, dahil free time naman ako kaya ayan, sinamahan ko po silang dalawa. I wish you good luck, both of you, mga bebe. Habang nasa loob po sila ng DFA Aseana, samahan niyo po akong umikot-ikot dito sa palibot ng DFA Aseana. Yes, kasi po may hinahanap po talaga ako na baka may makita ako dito na ibang kainan. At hindi naman po ako nagkakamali, yes. May kainan rin po dito sa likod ng McDonald's. Ayan po, oh. Sa mga hindi pa nakakaalam, ayan po, may kainan din po dito. At sa mga nakakaalam po, thank you po sa inyo. And hindi po ito promotion, ha? Hindi po ito bayad. Ang sa akin lang naman po ay makapag-explore. Kung napapansin po ninyo at saka pansin ninyo na, ayan po ay nasa harap po ng DFA Aseana. Ganyan po karami ang kukuha ng passport at saka umaga pa lang po ngayon. Nasa 9 o'clock in the morning, ganyan na karami ang kumukuha ng mga passport. I mean is, pumipila po sila para makapag-file po sila ng kanilang mga passport. O, diba ang dami nila at saka hindi nila iniinda ang init ng araw. Kaya po, paalaala po sa inyong lahat kung saan man po tayo pupunta, huwag po nating kalimutang magdala ng payong. Ang payong po ay para po sa mainit na panahon o sa tag-ulan na panahon.
At huwag din po nating kalimutan magdala ng tubig, biscuits o candy para po pantawid gutom. At higit po sa lahat, magdala ng ballpen para iwas hiram sa katabi. Pinauso talaga yan, pero magdala na po tayo ng sarili nating ballpen para iwas hiram sa katabi. O, di ba? Kahit ganun pa man, sobrang init ng sikat ng araw kasi kailangan din magtiis para lang makapag-file ng passport. Kailangan na kailangan natin ng passport, hindi lang ito valid ID, pero ito ay unang pangangailangan para tayo po ay maka-abroad. O, di ba? Tama po ba ako? Yes, tama po yung narinig ninyo. Ang passport. So, sa nahihirapang kumuha ng DFA online appointment at sa hindi pa po nakakaalam kung paano kumuha ng passport, please, wag po kayong mahiya na i-chat ako para naman maiga-guide ko po kayo. Love the world you live in. O, diba? Kayo na po magpaliwanag kung anong ibig sabihin niyan. Basta ako, sa nagpapa-assess po o magpapa-assess pa ng kukuha ng DFA online appointment, ay willing po akong mag-assess sa inyo for free. So, syempre, kayo ang magbabayad ng passport nyo. Yung DFA online appointment na wala, libre na po yun. Yes, passport na lang po yung babayaran ninyo. O, di ba? Ayan, natapos na rin po silang pumila, mag-file ng kanilang passport, and thank you Lord, successful ang transaksyon nilang dalawa for today's ganap. Waiting na lang din po sila ng release nila at malapit na rin po yun. So congratulations to both of you. Clap, clap, clap. And let's go, tara po, kain po tayo. Ayan, ako na lang po magyaya sa inyo kasi ayan, hindi nyo naman maririnig yung boses nilang dalawa, o, di ba? Ako na lang. Tara po, kain po tayo. Ayan, habang kumakain po kami, nagkikwentuhan talaga kami, sobra ang saya. Parang ako lang yata ang masaya, di ba? Siyempre masaya, di ba? Dahil successful naman yung transaction, sana all. Laging successful ang transaction para hindi na tayo pabalik-balik, o, di ba? Kaya, sino po nakakakilala sa kanila? <laughs> Hindi ko po sila ipapakilala sa inyo. Bahala silang dalawa magpapakilala sa inyo, di ba?
Kayo na rin po ang humusga kung ano po yung pinag-uusapan namin. Aha, di ba naririnig po ba ninyo? Pero ayan, parang mga mukhang mga seryoso talaga. Kasi nga tawag dito, magtatanghalian na rin silang natapos sa kanilang transaction. And ito po yung pinakamalapit na kainan dito, kaya nandito po kami. Ah, di ba? Kaya bagong ka-date, bagong kwentuhan, oh, ang saya-saya naman. Ayan. So, alam ko talaga na pagkatapos namin kumain, maghiwa-hiwalay din kami. Kanya-kanya din kami uwi sa mga bahay namin. Then, magkikita kami uli siguro sa iba pang mga transaksyon. O, diba? Sa gusto akong ka-date, ayan, i-date nyo na ako. Kakain na rin tayo dito. Ay, diba? Chat nyo lang ako. No problem. Naglabas na ng cellphone si Ganda. Siguro i-add niya ako sa Facebook o kaya sa YouTube. Ay, di ba, bongga-bongga? Ayan, please subscribe and hit the bell button para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. Yes, yes, yo. Sana po di po kayo magsasawang kakapanood ng aking mga videos na kahit lagi ako dito sa DFA Aseana, iba't iba yung mga kadate ko, wala pong problema kasi ito na po talaga ang aking trabaho. At saka, uulitin ko sa gusto pong magpa-assess ng DFA online appointment, chat nyo lang po ako dahil i-a-assess ko po kayo. Andito na rin po ako sa lagi kong kinatatayuan na maghihintay ng bus na dadaan dito para po sasakyan ko pa uwi ng bahay. Sama ka, tara na. Napapansin nyo ba sobrang init talaga? Yes, yung init talaga ang sakit-sakit sa balat. Pagkatapos po may kasama pang malakas na hangin. Yung payong ko nga tumitiklop-tiklop kaya tiniis ko na lang yung init. Hindi ko na lang ginamit yung payong kasi baka masira. O, di ba? So, thank you so much. Ingat po tayong lahat. God bless us all. Thank you po.